Hello guys, ayan, welcome back ulit sa ating channel. At ngayon po ay araw ng Tuesday. So, um, ilang araw akong hindi gaanong whole day dito nagjo-duty sa aking tindahan. Kasi nga nag-aaral akong mag-e-bike. So, ayun, wala tayong gaanong update dito. At ngayon ay kasi may pasok na naman. So, kailangan, kailangan ko na pumasok kasi pumapasok din yung anak ng kapatid ko. So, hinahatid din niya. So, pag may pasok talaga ay hirap kaming kumilos kasi parehong mga anak namin ay maaarte sa amin. So, gusto sila kami yung naghahatid sa school nila. So, syempre, kakaawa naman kasi kung hindi namin sila ihahatid. So, ayun guys, for today's video, yung update sa aking tindahan ay papakita ko sa inyo yung mga deliveries for today. At i-update ko kayo sa bentahan ko dito ng itlog. So, marami na akong stock ng itlog dito kasi meron akong ahente ng itlog. So, ayun guys, ipapakita ko na sa inyo at keep on watching. Ito naman ay, ano, Jedi?
Ano pa po?
three, six. Parang ano yan, nagusot na gusot na. Saan tayo simula? Sun, Sunsilk?
Ano tayo? Saan Ah.
Strong and long. Walang pink? Yan lang?
Wala. Meron na kami isang kahon?
Wow. Apat. Apat ho yan.
Ah.
Cream silk.
Isang kahon lang ako nandun.
Oh, ano lagyan ng breeze?
Oo, anim.
Sige, anim. Surf bar, cherry blossom, tatlo.
Ito ata.
Sige pa. Thank you.
Cherry, sana tsaka kalamansi po.
Ayan ba yun? Sige. Surf cherry.
Pwede ba purple muna?
Ah, sige, purple. forty-eight.
forty-eight po, apat.
Sige. Anong kulay?
Cherry.
Pula. Ano ba yun? Cherry? forty-eight.
Okay. forty-eight din ba?
Sige po. Um, Rose Fresh.
One, two, three, apat din po.
Sige.
Ano po? Sunfresh?
Sun Fresh.
One, three, apat din po.
Sige. Tapos yung popcorn, ano, thirty-six.
One,
Ayun, ayun, ayun. Ano to?
Antibac po.
Antibac. Ah, forty-eight lahat pala yan.
Apat na dosena po.
Yeah. Mm.
Saka po tawas.
forty-eight din.
forty-eight din po.
Wala kang butas dyan. Ba't parang may nata... Ano yan?
Wala po.
Wala.
Ano lang po yun? Gawa sa kahon? Eh sa sako? Ang inalis.
<coughs> Tapos yung close up.
Dalawa po. fifty. ninety-five.
<coughs> Ay, siya na hatching. So, ayan guys, papakita ko sa inyo ang aking panindang itlog. So, marami na tayo ngayong stock ng itlog. So, meron tayo dyang medium, may large, at saka X L. So, ang bentahan ko guys ng medium ay two twenty. Tapos, yung bentahan ko naman ng large ay two thirty-five at ang X L ay two forty-five. So, dito naman ang mga customer guys ay uh, isang tray at kalahati. Yan ang ating mga mantika. Kompleto pa naman tayo guys at saka Max Glow. So, dumating din yung ating sa mantika. Ay, dito ay napakabenta rin ng itlog. At saka yung ating mga gardenia, ayan, dumating din. Ay, ang mga tao dito bumibili ng itlog, isang tray at kalahati. So, ayan guys. At ano guys, dumating din ang ating ano, mga hopya na tinapay. So, dito mabenta ang hopya. Talagang hinahanap yan. So, ayan, at saka mga mani. So, ayan na lang guys ang aking i-share ngayong araw. At marami pa akong gagawin. Ayan, salamat po sa inyong panonood. Thank you po.
Bye.